Ito na yung pinaka mataas na floor, four hundred fifty. Grabe ang taas. At saka ang liit na dun sa pinakababa ng mga building. Para nang ano, ang liliit. Nakakalula talaga pag tumitingin ka sa baba. Grabe. Kaya nga grabing mga harang dito sa pinakamataas na kasi nakakatakot sa mga tao, lalo sa mga bata. Kaya grabing harang, hindi kagaya dun sa baba na wala masyadong harang. Ayan, di, hindi mo na masyadong makuhaan ng video kasi may mga harang. Ayun oh. Grabing mga bakal. Tsaka ang layo na, malayo-layo siya sa salamin. Ito naman ang window floor. Ayan, may salamin siya sa ano sa sa ano ba to, sa floor, sa sahig. Makikita mo yung mga building din, oh. Tingnan mo, ang liliit din.
Parang bintana.
Yung, pati yung sasakyan, ang liit na parang laruan. Ayan yung window floor. Ayan, ayan, nakaapak. Nag-apak ako. Ayan, nakakatakot, tsaka nakalu-, naka, nakakalula. Ay, ayan. Yung iba.